Dorayd K.K.K Training Weighted Ball. Panalo sa lakas, kahit saan, kahit kailan. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang basta-basta lang na workout. Kung seryoso ka sa pagpapalakas, pagpapabilis at pag-enhance ng skills mo, lalo na sa basketball o fitness training, kailangan mo ng gear na matibay at mapagkakatiwalaan. Dito na papasok ang Dorayd K.K.K Training Weighted Ball. Ang Dorayd K.K.K Training Weighted Ball ay hindi ordinaryong bola. May extra weight ito na tumutulong para mas tumibay ang grip mo, lumalakas ang braso at balikat mo, at masasanay ang katawan sa mas mabigat na resistance. Gawa ito para sa seryosong training, hindi lang panglaro kundi pang-develop ng performance. Bakit panalo? Dual use. Indoor at outdoor. Huwag kang mag-alala kung tag-ulan man o umaraw, kayod pa rin. Ang weighted ball na ito ay designed para sa kahit anong surface. Kaya pwede ka mag-training sa court, sa bahay, sa gym, o kaya't sa garahe. Matibay at pangmatagalang, gawa sa high quality rubberized material. Hindi basta-basta napupunit, nadadamage o nawawalan ng shape kahit matindi ang buhos ng laro. Full body engagement. Hindi lang braso ang tumitibay, kasama rin ang core, balikat at kamay. Perfect para sa ball handling drills, passing strength at explosive movements. Para sa lahat ng level, beginners ka man o elite, swak ito sa routine mo. Pwede rin sa mga cross training at HIIT exercises. Tips sa paggamit. Gamitin sa dribbling drills para sa mas mabilis na kamay pagdating sa totoong laro. Practice ng chest passes at overhead throws para sa lakas at precision. Mag-wall ball workouts para sa cardio at explosive coordination. Final take. Kung gusto mo ng training gear na hindi ka bibiguin, subukan mo ang Dorayd K.K.K Weighted Ball. Hindi lang ito bola, ito ang kasangga mo sa tunay na lakas. Tambay man sa court o grind sa bahay, siguradong may asim, may buwelo at may resulta. Kaya sa Dorayd K.K.K, lakas na totoo, laro na lumalagpas sa limitasyon. And I bounce out.